Hello guys, what's up guys? Magandang hapon sa inyo lahat. Uh, uuwi na tayo sa ating uh, bahay. And guys, so dito yan guys sa Lapirawan, sa Lapirawan, okay? So let's do it. Ito yung daan dito sa amin guys is uh, walang traffic. Unlike doon sa Manila. Nako, napaka-traffic doon sa Maynila. Oh, di ba? Oh, ang ang ayun. Kailangan na natin ganyan. Ito yung action camera natin na magagamit na natin ngayon. Oh, di ba? Yan. So, uh, nung nakaraan, <laughs> nagbabike lang tayo, di ba? So, bike lang ginagamit natin ngayon is andyan. So, nakamotor tayo. Yan. Okay? Yan guys. So, doon ako nagtuturo sa ano sa Lapirawan Elementary School uh, as a, a life teacher. Ayan guys, yung mga ano dito, yung mga view, di ba? Ang ganda. Hmm. Unsay maistorya ninyo, comment lang mo diha. Aray ko. Ayan. Hinay-hinay lang tayo magpatakbo ng motor. Uh, kasi mahirap na, di ba? Ay, nako, puro di ba? Wala nang oo. Oo naman. <laughs> Ah, di ba? Yan. Yun. Dito guys. Mga palay dito yan. Ayan. Yan guys. Ito yung mga dati dito ako pumapasok nakaraan. Masya Allah. Oh! <laughs> So, inshallah ta'ala, babalik tayo doon. Alam niyo guys, ah, uh, dito, yung mga tao dito, simple lang yung mga kabuhayan nila. Uh, tahimik. Alam niyo, may mga nagsasabi na ang uh, gaya doon sa ano sa Maynila, sabi nila, ang ang gugulo daw dito sa Mindanao. Nako, walang katotohanan yan, nako, kabayan. Walang katotohanan yan. Napaka uh, napakatahimik dito sa amin, sa lugar namin, sa Mindanao, no? Walang gulo pag hindi ka nanggugulo, oh, di ba? Eh lahat naman siguro kahit saan ka, kapag uh, nagsisimula ka ng gulo, eh magkakaroon ka talaga ng gulo. Eh pag wala kang gulo, wala kang ginagawang gulo, eh natural, wala kang kalaban. O, di ba? So ganun din yun. Alam mo guys, dito sa Mindanao, yung mga tao dito, yung mga Bisaya at mga Muslim or uh, kahit anong tribo, ayan, tingnan mo si tatay, si nanay, di ba? Ayan, doon, balik tayo sa topic. Alam mo guys, kahit anong tribo, Yung mga Bisaya dito at saka mga Muslim dito ay uh, nagkakasundo sila. At sa amin, marami kayong mga kaibigan, mga Bisaya or uh, Christian. At di, di ba, tingnan mo, daming pananim oh. Yan, daming pananim. Ayun. Yan. Oo nga. Ang ya, saan na ba tayo? Doon, doon, doon. Alam mo guys, ito sa Mindanao, yung mga tao dito, Bisaya, Muslim, kahit anong tribo, nagkakaintindihan. Oo, walang mga ano dito, no? Nagkakaisa. Wala, tsaka walang uh, tinatawag dito na discrimination. Yung mang namimili ka lang ng lahi, ganyan. Kasi yan kasi ang mindset ng taga Maynila. Oh, karamihan sa mga taga Maynila. Basta daw sa ano, ito yung sapa dito guys. Alam niyo guys, marami sa mga tao dito naliligo. So minsan, uh, happy sila. So ito yung sa bomba ng Ilisan. Naliligo yung mga tao dito.